Iba na yung shape ate, no?
Ito bumaluktot na.
Yan.
Sakit po.
Hindi po.
Ito, sira pa. Gusto mo tanggalin ko na lang?
Sige po. Kayo na bahala, ate.
I'm tired.
Naku, pagod na daw siya.
I want to go in the bed.
Ay, inaantok na.
In the bed. Later, later, okay? Okay.
No, I want to go.
You wanna relax? Okay. Just wait, oh. Just one lang, ha? Thank you.
No one. One bed.
Wala ka, ma'am.
The one bed.
Just lie down there, oh.
No.
Okay, just wait, just wait.
No.
Kuya will go back. Oh, you know. Ha? Just wait, ha? Okay, 5 minutes.
I'm gonna go there. Huh? You stay in the French, huh?
Yeah. Okay, good job na.
I'm gonna play my friend, okay?
Yeah.
Thank you, Mom.
Okay. Sira yun, ate. Yan, kuko na yan.
Yan, natanggal ko na, ma'am.
Diba? Iba yung mga technique ko eh. May mga technique eh.
Hindi kasi pwedeng anuhin eh. Biglain.
Yung iba, diba? Bara-bara lang.
Sakit, ma'am.
Hindi naman po.
Balikan ko na.
Where's my friend?
Ha? Just wait for your friend, okay?
Ang sarap ate. Don't go there. Don't go there. Luna. Luna, don't touch anything. Come here.
I want to my friend.
Where's my friend? Hindi pa sila nagkikita. Friend na agad ate.
Parang si ate na. Mga kaibigan ko siya. <laughs>
<laughs> Lahat friend yun eh.
Sakit, ma'am?
Hindi po. 3 months worth yan, te, oh. <laughs>
Dikit dito. Hindi ka nasasaktan.
Hindi po.
Dikit dito eh.
Oo. Go lang ate. Yan yung dumugo dati ate.
Hmm?
Yung nasugatan.
Ito pa oh. Ito, baka dudugo.
Feeling ko hindi naman. How are you? Oh, ayan ate, oh. Tingnan mo ate, oh. Kakamusta niya. <laughs>
Sabi mo, duguan na po.
Yay! <laughs>
Sakit po, ma'am.
Hindi po.
Second layer.
Second layer. Ilang layer ba yan ate?
Sa tingin ko, dalawa lang naman.
Dalawa lang.
Pero matigas siya.
Oo, no? May matigas.
Dito lang yan.
I'm friend. Friend.
She's at school. Just wait for her, okay? Friend.
Oops.
Ayan, oh. Makati.
Sakit?
Makati. Sarap.
Na hindi pwedeng diretsuhin ng sobra. Pasugat siya. Pula na, oh. 3 layer. Mas makapal yung pangatlo.
<laughs> Wow.
Ayan na, lumambot na. Ay, grabe. Meron pa palang pa ganun.
<laughs>
Yan, ma'am.
Hindi naman po. Ang sarap.
Sigurado ka, ma'am?
Hmm?
Sigurado ka?
Nana, nana, don't go there. Hindi po masakit. Sarap nga eh.
I wanna go there, Mom.
Magaang yung kamay niyo, ate. Where? Just wait for your friend, okay? 5 minutes.
My friend too. House is.
Hindi ka nasasaktan, medyo nag-dent na ng ano, nagdugo na siya ng konti.
Hindi po. Manhid na yan, te.
Sabagay, nagkapitan lang naman ng dry skin.
Oo. What are you doing na?
Balikan ko. May konti pa. Humapdi ba?
Nararamdaman.
Pika, pika,
Sakit?
Hindi po.
Yan, medyo pupush ko.
Sige nga po, ate.
Ayan yung sinasabi mo na meron din yung ganito. Ito na yun.
Yan yun. Siya yun.
Oo, ito yun. Dry skin yan. Meron pa. Meron pa.
Kita mo agad yung kung sino yung ano, te, ah. <laughs>
Lumuluwag din kasi yung part nandito pag natatanggalan.
Oo.
Lalo pag napakialaman. Tapos hindi natatanggal. Di ba umuumbok siya?
Oo. Hindi na, ano, oo.
Medyo masakit yan kasi manipis na parte na yun dito.
Wala nga akong nararamdaman, ate.
Makapal pa yung dry skin kaya hindi mo paramdam.
Ah, ganon. Oh, magaang lang yung kamay mo.
Hindi ko din alam.
<laughs> Magaang yung kamay mo.
<laughs> Pero ito po yung isa sa part na pinakamahirap.
Yan yung loob na yan.
Opo, kasi po ito po madadamage pag di mo siya kayang kuhain ng maayos.
Oo.
Kaya pag kumuha ka dyan, isure mo na kaya mong kunin.
Oo.
Kasi kadalasan dyan yung parting makapit. Mas makapit pa yan. Tsaka mas mahirap siya tanggalin kasi susundutin mo, igaganon mo siya eh.
Oo.
Eh, yung iba na simulan,
Wala na. Pag di nakuha, iwanan na.
Minamadali na ate.
Yan. O, tignan mo, lumuwag yung itsura. Halatang natanggalan. O, nagalaw.
Layo pa ng ano. <laughs>
Ma'am, sakit ba?
Hindi.
Meron pa po ha. Yan.
Sige, go.
Ay, sorry, sorry. Ito pa po. Sakit.
Hindi.
Nako, doon pa pumisto.
No, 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 no.
Nako.
Watch.
Are you gonna watch?
Yan.
Parang pag natutulog na kami ate, pinapanood kasi kita. Nakikinood din yan.
Ah.
Kaya magawa siya live. <laughs> Nana, just sit down, just sit down.
Sige ma'am, okay na lang. Malapit na.
Mimi.
Sorry ma'am, medyo diniin ko na.
Sige, go ate. Para matanggal. Masarap nga eh.
Di lang nakukuha ng buo at padikit.
Madikit.
Yan. Sorry po, medyo dinidiin ko.
Luna.
Yan. Meron pa. Last one.
Masarap.
Last one. Sumama ka na para last one. Sorry.
Wala ako nararamdaman ate.
Yeah. Last one.
Sarap.
Laki pa yung last one mo. Lalim.
Malalim.
Pero halos dry skin lang nakuha ko dito. Kunti lang yung ano, ingrown. Dito lang sa unahan.
Ang ingrown.
Ay! Okay na, madam.
Okay, thank you. <laughs>